Yo, good morning! Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaswabe. Panibagong episode tayo ngayon ngitong year ng 2025. Unang episode natin to ngayon pamingwit ng mga kaswabe. So, dito tayo ngayon sa lumang spot ngayon. Susubukan natin dito ngayon. So, kumusta mga kaswabe, mga master? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan lagi. Happy New Year sa ating lahat. Alright!
At ito na nga mga master, mga kaswabe, ang pangalawang kagat.
Dito mo uli ilalagay sa ano, sa kagaya kanina.
Yung unang kagat hindi ko na nakuhanan kasi naghahagis din ako. Hindi ko na videoan. Ito yung pangalawang kagat.
Barracuda ulit. Ano mo pati? Oy, barakuda nga. Barakuda. Isang pamuli dito. Lakas. Oh, bilis, bilis. Yan, yan, yan.
Dalawa na. Dalawa. Ay, ay, ay. Uy, ang GoPro, napak na.
Oh, laki.
Yun, at ito naman ang pangalawang kagat ng sa kabila ng tropa natin.
Lapis. Lapis.
Yung gamit niya yung sabiki dito mga kaswabe, mga master.
Asa na? Oh, sinisik na.
Kinagatan ng maganda-gandang size na queen fish. O yan, oh.
Yun, size.
Uyo.
Ha?
Manalo.
<laughs>
May tama na, oh.
Ay, may tama na siya. Dali.
At ito na nga mga kaswabe, hanggang sa kinagatan na si Amigo Gomer ng ewan natin kung anong mamaw ito na kumagat.
Saan? Saan? Lakas. Lakas oh.
Halos mabali yung gamit niya kasi dito, ultralight lang.
Lumutang na ba?
Kasi ginagamit ko yung isang pamingwit.
Lakas. Ala. Ah, may landed.
O yung kay Amigo Gomer yung gamit niya, ultralight lang. Eh kinakagatan siya ng ganitong kalaking mamaw, isda. Right?
Kaya nga, sana hindi maputol. Kanina naputol na eh. Sana may landed. Sumasama naman. Oh, lakas oh.
Lutang man siya, lutang. Hindi man inaano sa ilalim. Ay, lakas.
Lumutang na, barakuda.
Ay! Ay! Foul hook!
Ayun. Pulok na barakuda.
Hindi!
Hindi.
Tanigi! Kingfish! Laki oh! Laki!
Ay!
Ay, puta! Na yan! Woo! So,
Tanigi.
dali uli, mga kaswabe. Sana, sana.
Ayun ang gatso to.
Asan ang gatcho? Asan?
Ano sa may bag? Sumusunod siya.
Asan ang gatcho?
Ayun sa bag. Ayun, sumusunod siya.
Ay, wala. Hindi ko makita yung gancho.
Nandyan sa loob ng bag. Tawag biglahin.
Asan? Gancho, bigla.
Ito sa loob ng bag to. Yan, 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 oh.
Tingnan mo. Oh, lakas.
Hindi pa naman, malayo pa naman. Dahan-dahan lang, may mga andyan, yan. Sumusunod, kingfish.
Lakas. Sana yung pa rin. Kingfish pa rin. Ayan, oh. Lutang na, lutang na.
Sumunod kanina ba? Ayun, ayun naman, pulok na naman.
Uy, laki! Paulok na naman. Dito ko na, dito muna, ikalang muna. Huwag mong ikalang dyan sa ano. Palok na naman.
Ayun na naman, oh.
Laki! Ang laki, tol.
Ayaw ko umatras ka dyan.
Gadyo, gadyo. Yung, dali. Woo!
Woo!
Dali din.
Ito rin yan, ito rin.
Ha!
Palok na naman, oh.
Paulok na naman, pati nga.
Oh, palok na naman.
Ay, oo, sa katawan lang. Muntik na naman mga kawala. Nadali din.
Dami nila dyan napapalok. Jig.
Dali ni Amigo Bowman, mga kaswabe.
Kanina nakawala ngayon, nadali na.
Wala yung isa ngayon, nadali na.
Oh.
Alright.
Yung ano sa buntot.
Ang ganda ng ating unang umpisa ng taong to, New Year.
Wala, iba yan. <laughs> Iba ito.
Iba, iba naman yan.
May kinakilala tsaka.
Yo mga kaswabe, panalo na. Uwi na kami, alas 8 na. Ipasok pa si Amigo Gomer. So hanggang dito na lang ang ating episode ngayong araw na to. Ayos. Nabiyayaan tayo ng maganda-gandang huli. May barakuda, tanigi, lapis. Sayang yung isa, nakawala pa. Ito, tingnan natin. Tingnan niyo mga kaswabe yung huli natin. Ayan oh. Panalo yung huli ngayon.
Dami.
Sayang yung isa, nakawala.
Wala ako. Wala yung isa sa buntot tatamaan.
Tanigi, barakuda, lapis.
Sarap niyang sabat sinabawan.
Right.